Pero tayo ang gitna. So ito, babe, ganito. Parang ganyan.
Sir, paano naman, pa, pa-describe ng trail ng Mount Labo?
Ang ah, Mount Labo ay ano lang, ah, mulang dyan po hanggang campsite, rolling lang siya.
Mm.
Ah, old P N O C Road ang ano, ang trail. And then after ng campsite, ayun na, assault na siya pa summit.
Mm. Mm.
Yan ang ano.
So okay naman siya sa mga beginner, gano'n?
Oh, ay hindi. Hindi siya advisable sa mga beginner.
Hindi talaga. Mm. <laughs> Ba- bakit?
Mm.
Bakit?
Kasi major, major.
Medyo
Oh, ang ang trail kasi ng Mount Labo ay sobrang layo. Ah, mula dito hanggang ah, summit ng Mount Labo, eighteen point six kilometers siya.
eighteen point six kilometers.
Yeah, kilometers. So, ang distance.
Grabe.
Mag alas onse na po ng tanghali. At mga dalawang oras na rin kami naglalakad. At sa tansya ko nakaka four kilometers na rin kaming distansya mula doon sa jump off sa barangay San Isidro, bayan ng uh, San Jacinto Ruiz ba o San Lorenzo Ruiz sa Camarines Norte. Paakyat kami ng Mount Labo. So, itong medyo nagpahirap dito yung lakaran. Uh, P N O C Road ito. Nakakapasok naman yung sasakyan pero wala naman kaming sasakyan eh. So talagang alay lakad. So dahil matanda na, itong sikreto. Sugkod. <laughs> Nakuha ko dun mula sa nakatumbang puno. Trail food. Para di masyadong magutom. Taas. Pang-apat na ilog. Seven daw to. Kung merong pitong kulod, igwa man ng pitong salog. Alas dose diyes na ng tanghali. At Nakakatatlong oras na kaming lakad. Nasa four hundred ninety meters above sea level pa lang po kami. At nasa trail na kami ngayon. Wala na yung N P O C road. Pero ang liwanag naman ng ano, daanan. Ang luwag. So, hindi masyadong mahirap. Ayun, si Jack nauna na. So, mapuno na rito sa bahaging ito. Maririnig mo magkabilaan ilog. So, ito yung daanan. Ganda. Hindi ko alam kung nakakailang kilometro na kaming lakad. Pero nakakatatlong oras pa lang kami. Kaya ibig sabihin, malayo pa talaga. At ingatan pag nagsakat ka mo sa bulod. Ayan, poison ivy or langato. Hello! Alas dos pa lang ning hapon. Nasa six hundred meters above sea level pa lang po kami. five hours nang naglalakad. Malapit na. Malapit nang bumalik. Pang limang ilog.
Ang bilahi ka ha.
Okay, at four o'clock in the afternoon, banayad na lang daa. One kilometer more before campsite. Yan kami digdi sa Little Angel Falls. Talagang sadit lang siya.
Oo. Matibay na sila.
Andito na kami sa rappelling area. Pababa dun sa campsite, mga ten minutes pa daw. Pero from here, ang ayan, kaunting pasilip ng summit. Welcome to the campsite.
Wala na tayong
Ito, oh, pag nag-trek ka with Mountain Joiners, hindi ka magugutom. Yung kanilang organizer, napaka-addict sa pagluluto.
Morning climb. Yan yung buwan. three twenty-five in the morning. Assault na pa summit. Yun. Yun. So, eto na yung tunay na assault. Kalahin mo ba naman kasi eight hours na pan, halos pantay lang yung nilalakad. Ngayon, totoo na to. Oh. Yung hinahanap na assault, ayan na.
Inabutan ta pa nga ni kanina.
Patapos umakyat ng mga higit two hundred meters. Bababa naman. So hindi pa ito yung pinakabundok ng Labo, ano? Alas kwatro bente na ng mag-uumaga. Higit isang oras na kaming umaakyat. Pero three hours na to sa summit eh. three hours to summit. Dito na yata kami sa trail aabutan ng pagputok ng araw.
Clouds lang pag nahiling ko pa eh.
five twenty in the morning. Nasa mahigit one thousand three hundred meters above sea level na kami. And inabot na kami ng liwanag. Kaya lang hindi pa masyadong kita ang view rito.
I see.
At
Excited yung mga geodetic engineer eh.
five thirty in the morning, yun, may nakita silang muhon. Muhon ng ano yan.
Boundary.
Wow!
Bicol and Quezon.
Uy! This is it. Mm. Okay.
So, digdi, Bicol kita. Pero pag digdi ka, pag dito ka na, kailangan Tagalog na.
So, pag dito Tagalog, sir. Pag, ay, sir, pag di, dyan Tagalog.
Di, di, di. Bicol dyan. Digdi.
O, digdi, Bicolano ako.
<laughs>
O, nasa Bicol ka tabi, sir. Welcome to Bicol.
Eh, nagul, nagul.
<laughs> So, boundary ng Quezon at ng uh, da, ano, Camarines Norte. So, pag nandun, Tagalog. Pag nandito, Bicol.
Yan ang sunrise, yan ang east.
Mm, East.
North.
Cam Norte, ano na yan? Cam Norte part. Sign na may clearing. So, malapit na kami summit. Alas sais na ng umaga. Ganda oh, ang kulay oh. Woo. Hello sunrise. Hello. Hello.
Oh, incoming. Yep, yep, yep. Double time.
<laughs> Double time na talaga si Sir. Kita mo yun? Wow. Where's Mayon? Ayun oh, dulo. Yun oh. Isarog. And Mayon.
Ano?
This is the view of Isarog. Ay, Isarog na pati. Ah, ah, Labo.
Mount Labo, looking at Mount Daet.
Thank you, Mount Labo. At hindi mo kami binigyan ng labo. Uy, tapos mossy pa, tapos orange pa, oh. Ay.
Ganda ng sunrise talaga.
Thank you.
Nice.
Uy. Ganda ng Mount Labo. Yan. Yan. Hey, sir. Ganda ni sir. Oh. Whew, welcome to the summit.
Di ba yun yun?
Hello.
Oo.
Ayun. Hi.
Say hi. Hey.
Kumusta ka dyan, sir?
Okay naman po.
Oo.
Laspag.
<laughs> Yun. Ah, one five four four pala. Yun. I think ano ni? North side ng Camarines Norte. Yun. Wala.
Teka lang, teka lang, babe. Nasaan ka? Ikaw yan? Oh, ito na, babe, oh, incoming. Parang ganito, babe. Tingnan mo. Oo.
five fifty-one in the uh, in the morning. Mag alas sais ng umaga, nandito na kami sa summit. At yung nasa likod ko, eastern part ng Camarines Norte. Yun. Kailangan umakyat sa taas kasi makahoy. Nahulog na ako kanina, may konting galo sa may mata.
Pakalampas ko, iikot mo.
Mount Labo Summit, one five four four pala, akala namin one five six five. So nag-reserve sana kami ng energy para sa one five six five, pero buti na lang one five four four.
Kuan lang pa di. two point six four kilometer man lang. Pero grabe na pagtiis.
So yun.
Hmm? Una ko nga ni kung five kilometer, sabi ko,
Panalo. Okay. Shout out, thank you so much Mountain Joiners sa pag-imbita. Uh, swerte, nakaabot sa Mount Labo, Labo. Nakarating sa Mount Labo na malinaw. Ayan. Totoo pala talaga maganda ang Mount Labo. Ano lang, die hike lang. Die hike. Binigyan pa ako ng remembrance. Okay. six oh seven. Pababa na kami.
Hey! Uy, ang ganda ng summit! Ganda ng summit, bilisan nyo. Kahapon, kasama namin na guide si Kuya Jun.
Kuya Jun at si Sakto!
Hello, hello, sandali lang, Kuya Jun. Hello, Kuya Jun.
Ay, nag-video ka pala.
Tapos ngayong umaga, kasama naman namin si March. Yun. May, nasan ka ba? April, nasan ka ba? Nandito ang binatang si March. Yun. Elevation namin, one three forty. one thousand three hundred forty meters above sea level. Ito yung tawag nila bintana or view deck. Siguro few minutes na lang bago mag-summit. Yan. Mga thirty minutes paakyat, ganun ang tansya ko. Ayan. Ang ganda rito. Dito pa lang, oh, solve na. So ano to, facing west side to ng Camarines Norte. Uh, Quezon Province, papuntang Tagkawayan. Tama ba, March? No? Tagkawayan, Quezon, ganun. Tapos doon kami nanggaling. Doon, layo. Ganda ng Mossy Forest. Ang kagandahan ng Mount Labo, malinis ang trail, walang masyadong mga matinik na yantok, puno ng yantok. Tapos, yan, maraming ugat, di masyadong madulas. So maraming makakapitan ng mga sariwa pang mga kahoy kagaya nito. So pagpababa, hindi masyadong bugbog yung paa dahil nagagamit mo yung upper body mo sa paghawak. Ang daming pitcher plants. Nakakatuwa. Ganda oh. Mag alas siyete na ng umaga. Nasa kalagitnaan na kami ng pagbaba sa Mount Labo. So, yes? Melbert, ikaw yung lead guide ano? Oh, si Melbert, siya yung lead guide. Naiwan ko kasi yung Nalgen ko. Thank you so much, sir. Ang ganda oh. Sa ten pesos, may makikita kayong bulaklak. Pero sa personal, ito yan. Diba? Ang ganda! seven forty-six, less than two hours. Nandito na kami sa campsite uli. Uy! Yay! Thank you so much to the best organizer in town, Rex! Talagang clearing. Thank you so much, Mountain Joiners. Uh, sa mga gusto pong mag-join sa mga very exciting na mga climb, please follow Mountain Joiners uh, page. Hanapin ang pinaka-pogi, pinaka-malakas na si Rex.
Yan. Kinukwento ko sa kanya, Rex, sabi ko, nung hindi ka pa nag-organize, nagpapaunahan tayo pababa sa ano, ah. sa sa Malinaw, sa Masaraga, sa Pulog.
Hulog.
Tapos, ang contest namin dapat walang putik sa puwet. Pag may putik, talo. Uwi na. Sila po ang nag-guide sa amin dito sa Mount Labo. Si Sir June, uh, si Ricky, yung iba hindi ko masyadong kilala, pero the best po ang mga guide uh, sa team ni Sir Angeles Malate. Hindi kayo iiwan kahit sobrang hirap ng trail. Ayan sila. Oh. So, akyat kayo ng Mount Labo, pasyal kayo. Dito mga sixty percent ng paa.
Dugay.
Magurang ka man.
Galing. So nagali kami ng campsite mga alas diyes. Alas dos y media na. So after four and a half hours, balik na kami dito sa spillway. So horara ni na. Wow! One of the views kang pasiring sa Labo. Alas tres kinse na ng hapon. Mga dalawang kilometro na lang siguro ang distansya bago bago kayo makabalik doon sa aming jump off area sa Barangay San Isidro. So tuloy-tuloy lang yung aming lakad. Medyo ang pinakamahirap talaga dito sa Mount Labo, yung napakahabang lakaran. Nakatsinelas. Kasi ang sakit na ng blister ko. O para ma-minimize yung sakit ay nagtsinelas na lang ako. Pero imagine, may blister ka sa paa tapos ang dinadaanan mo ganitong mabato. Ang sakit. So, ayun pa yung nilalakad namin. Oh. Malayo-layo pa to. After ano, more than five hours, nakarating rin kami sa jump off area. Thank you so much, Mountain Joiners. Oo, sarap ng climb.
Eh,
Major, ay, hindi na major, general na yun eh. Oo.
si General pala.
Oo. So pag umakyat kayo ng Mount Labo, just contact Mountain Joiners. Saka ano, talagang ensayo ng gusto ng paa. Yun lang. Tapos be safe. Good luck. Sir Angeles,
Ay, sir. <laughs>
ano, nabudol mo kami. Sabi mo major climb.
Minor lang pala.
Hindi yun major.
Ano sir?
Colonel to general climb na yun. <laughs> <laughs> Thank you, Sir Angeles. Mga matibay ang guide mo po.
<laughs> Thank you, sir.
Ano, maasikaso?
Salamat, sir.
Maasikaso. Walang iniwanan, lahat safe.
Mm.
Yan, yun ang pinakamasaya doon, ano? Lahat safe.
Oo, sir. Salamat.
Yan. Sir, invite mo sila, sir. Akyat ng Mount Labo.
Ayan, ah, ini-invite ko lahat ng mga ang, ah, lahat ng mga, mga mountaineering group of the Philippines na i-try ninyo yung Mount Labo. Ah, medyo hindi naman siya medyo mahirap, hindi naman siya mahirap, pero ah, talagang mahirap.
Hmm. Talagang mahirap. <laughs>
<laughs> Mahirap. Ayan, ah, ah, thank you, sir.
Thank you. <laughs>